Good morning, good morning, good morning mga master, mga idol. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. It's Sunday, it's grotto time. Dito tayo ngayon sa pwestuhan ng mga linyada sa grotto, mga master. Oh. Ito, nagkakagulo na itong ating mga parokyano at namimili ng kanilang mga gustong mga linyada. Dito sa araw na to, ating alamin ang mga presyuhan at ang mga linyada dito sa uh, grotto. Okay, mga master, tara! Good morning, Boss Tony! Hey, all right, good morning, good morning. Ito si Boss Tony, mga master. Uh, may dalang golden boy. Yan, golden boy ni Boss Tony, mga master. Magkano ang ano niya, Boss Tony?
four thousand
four thousand yung golden boy ni Boss Tony, mga master. Ilang buwan yan?
Ano po ito? eighteen months po.
Ah, okay, eighteen months. Bullstag, no? Bullstag.
Ah, bull stag.
Bullstag niyan, mga master, oh. Ganda ng ano ni Boss. Pogi-pogi. Pati yung may-ari, pogi-pogi. <laughs> Okay, Boss Tony, dito tayo sa ano. Okay, mga idol, mga idol. Tingnan natin tong ano ni Boss Tony, oh.
Yan, good morning, Kuya Tony.
Sweater Kelso yan, mga ano. Apat na libo. Bullstag to, Boss Tony, no? Akak.
Eh, magkano naman, Kuya Tony?
four thousand mga master, oh. Mga idol, oh. Sweater Kelso yan, mga master, mga idol, oh. Lipat tayo sa kabila. Yan, mga idol, oh. Kay Boss Tony.
Sweater Kelso.
Mga kak na itong mga idol, oh.
Sweater Kelso. Sweater Kelso.
Sweater Kelso ulit, mga idol, oh.
Kay Boss Tony. four five four thousand lang.
Kak. four thousand to, mga idol, oh.
four K daw to. Sweater Kelso.
Sweater. Pwede. Oo na. Sweater kelso ka na. Four, five daw.
Yan mga idol, oh. Gandang tindig nito mga idol, oh. Kak na to.
Ayan. Another sweater kelso.
Ito three five lang to mga idol, oh.
Stud din to mga kapatid. Boost, boost.
Kay Boss Tony.
Quality talaga ng mga manok ni Boss Tony.
Yellow legged.
Swerte naman.
three five.
Boss Tony. Boss Tony.
Yan mga master, mga idol, oh. Comment down below lang mga kung anong linyada ito sa tingin niyo mga idol, oh.
Ito, oh, tignan niyo. Oha, oha, oha.
Alright. Yan mga idol, oh.
Kuya, four to kuya. four, five, four. Ah, okay.
Ah, four thousand to mga idol, oh.
Ito, four din to. Solid!
Gandang quality mga idol, oh. Ganda ng tindig, oh. Apat na libo yan mga idol, oh.
Banded daw to, ha. Banded. Yan yung mga manok.
Yellow legged hats.
Hmm. Yan ang mga manok ni Boss Tony.
three five lang to mga idol, oh. Ah, grotto mga idol, oh. Sa grotto, araw ng linggo. Pasyalan nyo ang grotto pag linggo. Marami kayong makikita mga linyada dito sa uh,
Boss Tony nakikita sa Bocaue.
displayan ng mga linyada mga idol, oh.
Dito sa Grotto, Bulacan. Linyada ng mga manok ni Boss Tony.
Golden Boy ni Boss Albert mga idol, oh. Apat na libo kada isa. Ayan mga idol, Boss Albert.
four thousand yan mga master, oh, mga idol. Golden Boy. Apat na libo. Ayaw lang niya humarap na maayos mga idol, oh.
Bata pa yan, one year and a half yata yan.
Apat na libo yan kay Boss Albert.
Tingnan mo yan. Hawakan mo, yan ang pagkakawa niya.
Yan mga master, si Boss Eric.
Ilang taon na to kuya?
May mga dalang linyada dito grotto mga idol, oh.
Magkano naman to kuya? Tres five lang daw.
Blues yan mga idol, oh. Mga blues ni Boss Eric.
Ito, three five lang daw to mga idol. Ito, talisayin. Nelson Black. Nelson yan. Nelson Black na? Anak na Nelson Black yan. Ah, ito anak ng Nelson daw to, Hot Gray.
Magkano to Boss Eric?
three five lang, boss.
three five tong blues ni Boss Eric mga idol, oh.
Magkano yung Hot Gray natin, idol? three five din, boss. Oh, three five lang daw. Oo. Muntik na ako na. <laughs> Ang mura eh. Quality. Shout out sa'yo, Boss Dario. Ah, shout out kay Boss Dario.
Ano to? Um, bull stag o stag?
Partner yata sila Boss Dario ngayon. Boss eh.
Stag.
Oh, Boss Dario.
Stag pala ito mga idol tong straight comb ni Boss Eric.
Yan, habol tayo kay Boss Eric. Ito kuya. Pakita natin. Spangle. Magkano yung spangle natin kuya? three five din. Ah, ito, spangle.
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 Spangle. Kailangan nakalikod yung ano.
Para siya nabudburan ng chok.
three five din tong Hatch Gray.
Spangle. Yung isang next na ipapakita ko sa inyo, mamot. Nagsilat.
Stock na to.
Kak na to kuya. Ay, stag pa lang. Yung isa, kak na.
Hatch Gray yan mga idol, oh.
Ano linya natin kak?
Spangle, three five, tag mga
three five din kuya.
Hatch Gray.
kayami kay Boss Eric. Laki nito.
Oo nga, oh.
O next tayo.
three five yung Hatch Gray na yan, oh.
Hot gray mga kayami. three five lang din. Grabe na ito.
Crosses sa Melsim to.
Gray, cross sa Melsim mga kayami.
Dead pa. Huwag mo ilabas yung ulo mo, bawal yan. Banded pa po mga kayami, oh. Sipatin nyo na lang po sa camera. At gray cross sa
Ayan.
three five mga kaya.
Spangle. Yan mga idol, yung manok ni Boss Eric dito sa grotto. three five yung spangle na yan, oh. three five yan yung mga ganda ng kulay nito. Kala mo eh, naanuhan to ng harina, oh. May nabudburan tong <laughs> balahibo nito, mga idol, oh. Sa tingin ko, ano ito, spangle na to, crosses sa blues to. Ang balahibo niya may mga blues. Yan mga idol, oh. three five. three five. Lemon sweater ni Boss Eric, mga idol, oh. Status cock niya ito mga idol, oh.
Ayan, bale ito yung manok ni Boss Eric, ha? Lemon sweater, three five.
Ito yung mga manok ni Boss Eric mga idol, oh. Apat na piraso itong dala niya.
Boss Albert, wala nang lalaban dyan.
three five three five lang ang presyuhan nito. three five yung ano, has gray. Blues. Okay mga idol. Good morning, Boss Rem. Ayan o, yung ating seller si Boss Rem mga idol. Dito tayo ngayon sa grotto. Mga five K sweater. Okay. five K sweater ni Boss Rem mga idol. Oh. Bullstag. three five lang yan mga idol. Oh.
three five lang yan mga idol. Kay Boss Rim. Yan mga idol. Oh. Itong gold mo, Rem, ano, apat na libo? Yan mga idol, oh. Gold, apat na libo. Bullstag?
Full tag na yan. Ano na yan? eleven months.
Ah, okay. Magbo-bullstag na itong mga idol, oh.
Oh, budget meal oh. isang libo lang oh. Kayo na magpat kayo na papatapang. Pag napatapang ito, lipas tatay na to.
Matapang, no? <laughs> Gold.
Parang na kanina. Mahal ko to kanina.
Apat na libo yan mga idol, oh. Ito, five K sweater din to. Ito mga idol, oh. five K sweater ni Boss Rim. Kak na pala to, no?
Dalawang taon na ito.
Dalawang taon. Kaya ang tapang na niya pala talaga, no? Ah, three five. three five lang pala ito mga idol, oh. Ito pa yung kapatid nitong mga idol, oh. five K sweater. three five. Kak na to mga idol, oh. five K sweater ni Boss Rim, oh. Yan mga idol, ito yung mga linyada ni Boss Rim, oh. five K sweater, oh. three five. five K sweater din to isa. Magkakapatid to. Magkapatid ba itong apat?
Tatlo.
Tatlo lang. Ito mga idol, oh. Ito pa yung pangatlo, oh. three five din yan, oh.
At saka itong gold. Pumpkin gold. Apat na libo ito. Ito yung dala ni Boss Rim, apat na piraso. Okay. Hiraw yan mga master, oh. Kay Boss Joey, oh. Yan mga idol, mga master, oh. Linyada ni Boss Joey, oh. Hiraw.
two five two five.
two five.
Ha?
two five.
two five?
Oo.
Ito, regular grade two five.
Hiraw yan.
Hiraw, hiraw. two five. Hiraw, two five. Hiraw, two five.
two five yung hiraw ni Boss.
Bangkas. Bangkas daw isa.
Ito yata. Mm.
Tama yun, bangkas.
Oo. Hiraw, two five yan mga, mga idol, oh. Dito tayo sa kabila mga idol, oh.
Bangkas.
two five yan mga idol, oh. Bangkas. two five.
Sa mga interesado po, ipopost na lang po namin ang number.
Ito pa mga idol, oh. three five ang isa kay Boss Joey ito. Bulik na gray. Bullstag. Qual-, quality itong bulik ni Boss Joey na gray mga master, mga idol. Bulik gray.
three five. Bullstag mga idol. Kaya mga master, oh. Full stag. Regular gray, three five yan mga idol, mga master.
three five boss ah.
three five ang isa.
three five.
Regular gray, three five. Lipat tayo dito sa dalawa, three five. Ito kay Boss Joey mga idol, mga master. Oh. Ito yung budget meal ni Boss Joey. Oh. Dalawa yan, three five. Oh. Tingnan niyo mga master, mga idol. Dalawa yan. Oh. three five dalawa. Yan mga master. Oh. Nandito pa yung isa. Oh. Pangalawa sa three five. Lemon. Dalawa yan, three five yan. Oh.